Sa mapagpalang umaga mga idol, at tayo magluluto ngayon ng ating pork giniling mga idol. Ayan, hintayin-hintayin nyo lang ang ating pagluluto ng ating pork giniling. Ayan, mega mega love shoutout nga pala sa inyo lahat dyan, mga friend ko sa YouTube, my friend. Mega mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan. Please like and subscribe Kuya Pipoy Official, my YouTube channel, my Facebook Reels. Ayan, Pipoy De Jesus. Ayan, paki-like and share na lang po mga idol. Hanggang dito na lang at tayo magluluto na ng pork giniling mga idol. Bye-bye! Yan, sa mapagpalang araw mga idol, at tayo magluluto ngayon ng pork giniling. Ayan ang ating sibuyas at bawang. Igigisa muna natin ang ating pork giniling mga idol. At tayo magluluto ng yummy yummy pork giniling. Ayan na mga idol, lalagay na natin ang ating giniling. Ayan, imekos-mekos natin ang ating giniling mga idol. Yan, takban muna natin ang ating pork giniling mga idol. Ayan, tinakban muna natin. At hintayin ka lang, mamaya-maya maluluto na rin yan mga idol. Yan, ilalagay na natin ang ating tomato sauce. At lagay na rin natin ang ating pork cube mga idol. Ayan ang ating pork cube. Imegos-megos natin. At lalagyan din natin siya ng dahon. Ayan mga idol. Oh. At lalagay na rin natin ang ating patatas at carrots. Pagsabayin na natin mga idol. Ayan ang ating patatas at carrots. Ayan. Yummy yummy na naman ang ating tanghalian.
Ayan mga idol, kumukulo na yung ating pork giniling. Lalagyan na natin ang ating itlog mga idol. Ayan, tatlong itlog. Ayan, yummy yummy na naman ang ating kain nito mga idol. Ano pa ang hinihintay nyo? Kain na na maya maya mga idol. Happy lunch! At eto na rin ang ating sinaing mga idol. Oh. Ayan, yummy yummy na naman, sabay. Yan, hanggang dito na lang mga idol. Luto na ang ating pork giniling. Please like and subscribe Kuya Pipoy Official, my YouTube channel and Facebook Reels, Pipoy De Jesus. Ayan, hanggang dito na lang. Paalam mga idol. Thank you for watching.